Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Kasosyo, ito ang taong iyong pinagkakatiwalaan sa pinasok mong negosyo. Hindi basta-basta ang makipagkasosyo sa isang tao kung wala kang tiwala at kung hindi mo ito nakilala sa napakatagal ng panahon. Maraming mga business partners ang sabay-sabay na umasenso dahil sa kanilang tiwala sa isa't isa. Pero meron namang sa huli ay nagsipagkalasan dahil sa hindi na magkaintindihan. April twenty-three, twenty twenty-five, nagulat ang mga residente at kapulisan ng Antipolo City nang kanilang matuklasan ang nakakapanindig balahibong nangyari sa pitong mga panadero na nagtatrabaho sa isang panaderya sa Barangay Cupang, Antipolo City. Ayon kay Police Colonel Felipe Maragon, direktor ng Rizal Provincial Police Office, nadiskubre nila ang mga wala ng buhay na katawan ng mga panadero bandang alas siyete ng umaga matapos raw makarinig ang isang customer ng boses na tila humihingi ng tulong. Imbes na mainit na pandesal ang inaasahan ng customer na kanyang makikita sa kanyang pagbili sa panaderya, ay ungol ang kanyang narinig sa loob at dugo ang kanyang nakita, rason para tumawag ito ng tulong sa barangay. Kaagad namang rumisponde ang chairman ng barangay at mga tauhan nito at may naabutan pa silang humihinga, pero nawalan rin ito ng buhay habang nasa loob ng ambulansya papuntang ospital. Sa umpisa ay wala silang kaalam-alam kung sino ang may gawa nito hanggang sa mismong ang tumoda sa pitong mga panadero ang siyang pumunta sa Camp Crame para sumurrender at magbigay ng testimonya kung paano ba nangyari ang lahat. Ayon sa kanya, matagal na raw siyang pinagplanuhan ng pitong mga panadero para itumba. Dalawa dito ay kasosyo pa niya sa negosyo, kung kaya't inunahan na niya ito para masigurong maisalba ang kanyang buhay. Sinugod raw siya ng pito pero dahil sa siya lang ang may kutsilyo, rason para ang mga panadero lang ang mga natodas.
Pinagbantaan kasi nila ako, narinig ko kasi na papatayin nila ako gamit yung unan. Para pagdating ng asawa ko bukas, papalabasin nila na binangungot ako. Narinig ko, nag-uusap kasi sila. Dalawa kasi magkasosyo sa bakery. Tapos yung mga trabahante namin halos kamag-anak niya. Kumbaga, pinagkaisahan nila ako. Kung mapatay ako, siyempre sa kanya na mapupunta yung business namin. Kaya inunahan ko na sila. Lahat sila, nakasugod sila sa akin. Lumaban sila sa akin. Kaso lang, wala silang kutsilyo. Kasi ako lang yung may kutsilyo. Hindi naman sila makatama, sir, kasi madilim, walang ilaw. Lumalapit sila sa akin, sir, eh. Niyayakap nila ako. Siyempre, ako yung makasaksak.
Para sa mga pulis, ay imposible ang testimonyang ito sa bumira sa pitong mga panadero dahil ni isang galos ay walang matagpuan sa kanyang katawan.
Hindi kami makukontento doon na siya lang yung salarin. Possibly, may mga kasamahan din siya. So, titingnan din natin yung anggulong yun. Hindi lang tayo makontento doon sa version mismo ng uh, suspect, kundi kung ano yung masasabi ng mga ebidensya na magagather natin.
Papalaliman pa ng mga pulis kung ano nga ba ang totoong nangyari sa kasong ito. Pero ang masaklap dito ay kapag hindi magsasabi ng totoo ang salarin dahil sa ngayon ay wala pa talagang ibang mga nakasaksi sa nangyaring krimen at wala ring nakaligtas sa pitong mga panadero para makapagsalita kung ano nga ba ang totoong nangyari. Ikaw, base sa iyong pakiramdam, ano sa tingin mo ang totoong nangyari sa pitong mga panadero?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.